Hirap ka bang maghanap ng motor pang expressway dahil sa height mo? Nilabas na ang motor na para sa mga Pinoy, lalong-lalo na sa mga lady rider. Ito ang F K M Slick four hundred. Ito ang F K M Slick four hundred na merong engine type na four valve and liquid cooled. Meron itong displacement na four hundred c c, max horsepower na seven thousand seven hundred R P M at torque na six thousand R P M. Ito ay E F I. At syempre, C V T belt driven. Meron itong front suspension na telescopic fork at double shock absorber naman sa likuran. Sa kanya namang gulong ay ito ay merong lapad na one hundred twenty by seventeen by fourteen at sa likod naman ay merong one hundred fifty by seventy and thirteen. Sa front and rear brake naman ito, meron na itong A B S braking system kaya safe na safe ka na. Pasok tayo sa dimension. Sa wheelbase, meron itong one hundred fifty-four point eight centimeter at seat height na seventy-four point five centimeter. Sa ground clearance naman, meron lamang itong fourteen centimeter. Kaya naman kung namumroblema ka sa height mo, kayang-kaya mo ito. Ito ay meron lamang bigat na two hundred kilogram. Kaya naman guys, kayang-kaya nyo to. Promise, dahil abot na abot nyo ang baba. Sa mga naghahanap naman ng long ride, syempre, pasok na pasok ito dahil meron tong thirteen point five liters fuel capacity. Pwedeng pwede to sa mga enduro rider. Pwede itong ipang endurance guys, kayang-kaya. Sa nagtatanong naman ng presyo, ito ay two hundred eighty-eight thousand. Kaya tara, subukan naman natin tong i-test drive.
So syempre, kailangan natin na magbigay ng konting mga add-ons dito sa F K M four hundred natin, guys. So magbibigay lang ako ng konting uh, review. Hindi naman tayo magaling mag-review, ah. Excuse me po sa mga magagaling mag-review ng motor. Makikita nyo, meron talaga akong nilagay na mga ilang napansin ko dito sa F K M, di ba? Syempre, ang una-unang napansin ko rito na nagustuhan ko, yung tire pressure sensor. Naranasan ko lang siya sa mga high-end ko na naging motor, di ba? Anyway, syempre, mga sponsor sa atin yung mga motor na yon. Next natin, syempre, yung charger port. Natutuwa ako, kaya na nagkabit na ako nito na holder dito. Yung charger port niya nandito na, ayan o. So, diretso ng saksak dito o kaya dito kung magsa-side mirror kayo. Syempre, yung dashboard niya natuwa ko kasi wide na wide yung dashboard, napakalaki. Combination siya ng analog at saka ng digital. So, ano pa bang nagustuhan ko dito? Syempre, yung ating compartment. Yung dalawang compartment natin sa unahan, napakalaki. Promise guys. Pag nakita nyo to sa personal, pag nakita nyo ako, i-check nyo mabuti. Tapos, meron siyang cigar. Meron siyang cigar dito na pwede nyo rin, syempre, alam ko, kino-convert din yun as charger. So, dalawa ang pwedeng output nyo ng charger, di ba? So, syempre, yung seat nito, yung comfort, promise guys, <laughs> nag-angkas din ako. Syempre ako, grabe, para ako nasa sasakyan. So, tuwang-tuwa ako dito guys, di ba? And um, ayun lang, ang isang mako-comment ko guys, pasok ito sa five four sagad na height o five five basta. Kung babae ka na maliit ka at naghahanap ka ng motor na feeling mo magiging komportable ka. Kasi guys, yung girlfriend ko, kayang-kaya niya, promise. Pag nakita nyo to guys, kung followers kita at nag-iisip ka ng big bike, babae ka o lalaki ka na sobrang liit mo, sinasabi mo na wala kang, eh kasi yung main problem eh, sinasabi mo na wala kang mahanap na motor kasi ang tataas na big bike. Eto, try nyo guys, matutuwa kayo. Kasi ako, ang laki-laki ko, pero kayang-kaya ko siyang buhatin, di ba? Mas advantage ko kasi lapat na lapat yung paa ko. Ayan, ayan, traffic. Mas maganda mag-review pag traffic. Mas marami akong mabibigay sa inyo. So, syempre, ang madadagdag ko, yung legroom. Yung ating legroom, sobrang lawak. Imagine, ah, six footer ako guys, tingnan nyo. Ayun oh. <laughs> Diba? Tsaka napansin ko pala, yung sa seat ko, may salo yung likod ko. So, no need nyo na na magpa-customize ng upuan. So, ang galing. Kumbaga, extra protection sa likod nyo, sa back nyo, sa lower back. Ayan. Napansin ko rin guys, dun sa compartment natin, meron siyang additional na ilaw. Kapag ka binubuksan nyo, may umiilaw na rin sa loob. So guys, kung nagtatanong naman kayo ng compartment, napakalaki din ng compartment niya. Hindi ko pa lang siya natatry lagyan ng helmet. Syempre, kung meron tayo guys na good, ayan, meron tayong good comment, hindi naman mawawala yung bad comment. Baka sabihin nyo naman, masyado kong hinahype itong si F K M. Hindi. Guys, meron din ako mga bad comment na gusto nyong, gusto ko malaman sa inyo, pero sobrang minimal lang na halos hindi ko nga napansin guys. Ang mga negative comments ko dito guys, wala siyang traction control. Wala siyang traction control. Sige po, daan po. So, ayun. Pero kung, uh, syempre, galing ka sa mga lower C C, kaya ka nga magpo four hundred, tingin ko naman kayang-kaya mo to. Sana lang, si F K M, uh, na ilagay na niya yung traction control dito. Isa pa, sobrang minimal. Eh kasi ako kapag ka may mga bagong motor din talaga, mas better na change oil ko. Ngayon, change oil ko siya kanina. Ako mismo yung nag-change oil. Napansin ko, walang oil indicator siya. Yung, di ba yung oil capacity indicator? Dapat meron yun sa may sa may makina, yung sa gilid, sa may lagayan ng langis. So ito, wala siyang oil indicator. Okay? So yun lang yung isa kong napansin. Ito pa ha, ito pa isa, bukod dun sa oil indicator natin. Ito hindi na hindi naman big deal para sa akin, pero natutuwa ako kasi ang laki nung kanyang windshield. Good comment ko yon. Pero ang bad comment, eh, ewan ko kung bad comment ha, i-correct nyo lang ako. Hindi siya na-adjust. Hindi siya na-adjust. Stable na lang siya. Pero nung tinanggal ko to, ang pogi niya lalo, 'di ba? Nung tinanggal ko to. Pero kasi for me ha, yung tulong nito sa hangin, kasi alam naman nila na yung hangin isa yan sa pumapagod sa atin, pumapaspas, lalo na kapag nag-expressway tayo. So ito, naka-fix na siya hanggang baba ko ito. So ang laki ng tulong nito sa akin. So hindi ko alam kung uh, negative yung hindi siya na-adjust. Pero for me, yun lang yung mga napansin ko dito. Syempre, ayan yung basic niya na itsura kapag ka kayo ay sumakay dito sa F K M. Di ba? Hindi ko lang siya mahataw, hindi ko pa siya ma-top speed for now kasi nga medyo traffic at wala pa tayo sa expressway.
So, yun lang yung mga ilan ko na ano, comment dito sa motor na to. Pero overall, guys, sa presyo niya na two hundred eighty-eight thousand para sa isang four hundred c c na napaka-pogi at for me napakalakas. Parang, pangako, pangako. Check nyo, itry nyo. Kahit ipuntahan nyo uh, sa shop, i-check nyo yung itsura niya para maupuan nyo rin. Nasa, nasa store lang to. Pwede nyo siyang upuan para if ever na gusto nyo matry, maliit kayo, gusto nyo maupuan, so welcome naman kayo lahat. Okay? So yun lang naman yung mga ilan kong comment guys. And uh, maraming maraming salamat. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na malaking tulong itong windshield. Diba? Halos wala nang humahampas sa aking hangin dito sa may dibdib. Siyempre, may nararamdaman pa rin tayo. Pero siyempre, nakakatulong to sa aerodynamics. Lalong-lalo na kapag ka nasa open area kayo, sa expressway, malaking tulong yan. Siya nga pala, ma-add ko ha. Napabilib ako sa stock na suspension nito guys. Napakaganda ng suspension kahit stock lang. Tsaka stable. Stable yung motor guys. And um, hindi ko pa lang nalalaman kung meron tayong angkas. Siguro naman pag may angkas tayo, mas lalong stable to kasi mas mabigat na tayo, di ba? Hindi pa tayo makapag top speed, sorry, hindi ko kayo mapapakitaan ng top speed kasi syempre, ayaw naman natin dito sa ganito. So, ingat-ingat lang tayo guys. So, yun lang muna ang maibibigay ko sa inyong review dito sa motor na to. And anything happen, eh, babalitaan ko kayo guys. But for now, syempre, bago pa siya, pa lang yung mga maibibigay ko sa inyong information dito sa motor na to. Abangan nyo pa yung ibang upgrade na gagawin natin sa mga susunod nating video. Okay? Maraming maraming salamat. Mabuhay kayo guys. God bless you. This is your man, J T V again, ingat malalim and peace out. Sheesh!
Teka, bago pala tayo matapos, may add pa akong napakaganda. Meron din tong built-in six projector lights. Ayan. Tig tatlo sila. Kaya sobrang liwanag na ito. At syempre, top box ready na rin itong motor na to. So, yun lang muna ulit ngayon mga katagumpay para mabitin ko kayo dito sa ating F K M Slick four hundred. Kita-kits tayo sa susunod nating video. Salamat!